Isang magandang araw po sa atin lahat, mga kababayan, mga ka-TH. At muli po sa oras na ito ay akin pong i-demo itong long range locator tripole antenna na napusuan po ng ating isang ka-TH mula po sa probinsya ng Sulu. At ito ka-TH, yung long range locator tripole antenna na iyong napusuan. At dito mo siya lalagyan ng bala. Bubuksan mo lang ito. At dyan mo ilalagay yung gold. Huwag ka lang magbabala ng 10 carats. 14, 18 at 24. At dito ka-TH, muli, kung ano yung ibinala mo, yun ang ilolocate ng ating tripole antenna. Yun ang hahanapin. Ito ay pang long distance, 300. At may 300 meters up to 300 meters ang laabot nitong ating long range locator, tripole antenna. Yan. At sa lalim naman, deep, ay walang estimate na lalim kung ano yung ibinaon ng hapon, kung ano yung gold, or ano pa, platinum, silver, ay yun ang malulocate ng ating tripole antenna. At dito ka-TH, muli, ang ibabala ko naman ay itong 18 carats na singsing. Yan. Dito mo siya ilalagay. Kung ano yung ilalagay mo dyan, yung hanapin natin locator. Maging poison. Yan. Pang bump. At gold, silver, platinum. Yan. Dito ilalagay, chamber. At ito ka-TH ay brand new. Yan. Ganyan lang ka-TH yung pagkatataas natin sa antenna. At ito naman, wag mo lang itong i-adjust. Ayos na yan ka-TH. At ito pa rin ka-TH yung aking nilolocate. Yan, ito pa rin. Nilolocate na 18 carats na bracelet. Yan. Ito yung ilolocate natin gamit ang long range locator tripole antenna. Yan ka-TH. Yung iyong napusuan. Yan. At ito ka-TH ay aking muling dito ko ilalagay.
Yan natin ilolocate gamit ang 18 carats na singsing. Ito ka-TH, muli. Brand new. Ilang second lang. Pampalakas ng frequency ng ating pong tripole antenna. Kaya ka-TH, unang-una sa paggamit po ng long range locator tripole antenna ay dapat po 45 degrees yung paghawak natin. Pagtaas. 45 degrees, dandang itataas. Yan, dandan itataas. At yan na po ang mangyayari. Lolocate na siya. Dandan ang taas, ka-TH. Yan. Ganyan lang ka-TH, dandahan lang, 45 degrees. At hayaan nyo na siya bumaling ng kanya. Pakiramdaman nyo lang yung dulo. Yan. Ito pa rin mga ka-TH. Yan. Dandan itaas, 45 degrees. Yan ka-TH. Pag-aralan nyo lang yung tamang pagpapagalaw po ng ating tripole antenna. Yan. Ayan ka-TH. Ayan. Ayan, ganyan pa rin po mga ka-TH. Muli. Ayan, medyo malakas ang paghatak po ng ating tripole antenna. Ayan, lapit na ito. Ganyan lang ka-TH, yung pagpapagalaw nito, ito ay pangmalayuan. Pang long distance. Yan, depende ka-TH. Kung may malayo o malapit na nakabaon. Walang estimate itong lalim mga ka-TH. Basta kung ano yung lalim ng pagkakabaon, o ano man, mababa man, giveaway man, o pinakamalalim, ay madidetect po ng ating tripole antenna. Ayan. Ayan, dito ka-TH. 45 degrees lang mga ka-TH. At ito mga ka-TH ay huwag naman ninyo pipisilin ng todo pisil. Tamang hawak lang. Ito at huwag niyo namang idudulo ang paghawak. Yung hindi naman sasayad ito dito sa iba, ilalim. Ayan, tama lang mga ka-TH. Tamang pisil lang. Ayan, 45 degrees. Ayan. 45 degrees. Ayan. Ganyan lang yan ka-TH. Tamang taas, 45 degrees. Kung saan na yan babaling. Ayan. Tumuturo pa rin doon. At ito ka-TH. Muli.
Hindi kuryente. Hindi kuryente.
Yan. Ito, ka-TH. Ito yung ating long range locator, tripole antenna. Kahit yan mga ka-TH, malayo. Kahit malayo tayo sa items, kung yun lang yung nakabaundong items na ating hinahanap at wala mas malapit, yun pa rin mga ka-TH. Hihigit pa rin kung sa 300 meters, hihigit pa rin yung ating pag-detect na tripole antenna. Ito ka-TH ay susubukan ko naman lapitan. Ito ka-TH, mula po sa probinsya ng Solo. Ito yung iyong napusuan. Long range locator, tripole antenna. Ayan ka-TH. Yan. Pag natapakan, kusa na siyang babalik. Yan. Ito ka-TH. Yan, yan, yan. Yan, ka-TH. Ito. Ito ka-TH ay hindi naman mabilis agad ang takbo niyan. Yan, ito lang yan ka-TH. Ito na ka-TH, yung iyong napusuan, long range locator, tripole antenna. Yan ka-TH. Ito. Basta matapatan yan. Basta tumapat tayo doon sa ating target na ating hinahanap. Para magiging reaksyon ng ating tripole antenna. Ayan. At ito ka-TH. Muli. Ayan. Kung mapapansin mo ka-TH, yan ay malakas na yan. Sapagkat yan ay sinusubok ko yan sa paglalagay po ng ating bala o load. Yan. Ganyan lang ka-TH ang ating yan lang ka-TH. Yan. O, ito ka-TH. Muli. Ayan. Kung ano. Ito ka-TH. Basta tumapat ito ka-TH. Yan, magiging. Yan, ito. Yan. Ito na ka-TH. At muli, tatapatan po ulit natin ang ating tripole antenna, ang ating target. Yan. Ito na ka-TH. Ito. Basta tayo ka-TH ay tumapat dyan. Kaya dyan. Muli ka-TH.
Yan. Pare ka-TH. Yung pa rin, kahatak yung ating tripole antenna. Ayan. Ito pa rin. Ayan, ano. Ito ka-TH ha, mga ka-TH. Sa mga bago pa lang po, 45 degrees. Kaya ay siyang i-stop nyo lang. Hanggang sa pagtaas nyo ng 45 degrees, doon nyo i-stop siya. Ayan. Pagtaas ng 45 degrees, yan na siya, ayan. Kusa na yan. Kusa na yung babaling. Ayan. 45 degrees lang mga ka-TH. Napaka-importante niyan. Ayan. At muli mga ka-TH, sa pagkukuhan po ng antenna, sa pagpapahaba at pagpapaiksi, kailangan ay huwag niyo pipersin ang ating antenna. Ayan. Ito ay kusa na siyang ikot. Ayan. Ito mga ka-TH. Ayan. Ayan ka-TH. Ang ating tripole antenna. Ayan. At muli po mga ka-TH, paki-subscribe po ng aking YouTube channel. Like, share, and comment. At mga ka-TH, muli po sa mga nagko-comment sa aking comment section. Ang aking Facebook account po, ka-TH Bopil. Kung ano yung profile ko sa aking YouTube channel, ganoon din yung profile ko sa aking pong Facebook account. Ito mga ka-TH. Yan. Sikapin nyo lang mga ka-TH na makapagpagalaw kayo ng tripole antenna, single antenna, Japanese wand, at Japanese aura meter, at ganoon na rin yung aura meter o anumang klase po ng locator na di battery o manual. Sikapin nyo lang mga ka-TH na matuto kayo sa pagpapagalaw po ng ating tripole antenna. At hindi naman po agad yan ka-TH na kapag hinawakan mo at first time ka sa mga ganitong klaseng gamit sa paghawak ng ating long range locator ay agad gagalaw yan ka-TH, ay pinag-aaralan. At kapag natuto ka na mga ka-TH, yung isang araw hanggang dalawang araw, kabisado mo na ka-TH kung paano paggalawin yung ating long range locator, tripole antenna. Kahit ano pa mga ka-TH yan, ng mga manual at debate eh. At ito ka-TH, Ito ay positive, negative, at saka ground balance, mga ka-TH. At ito yung napusuan po ng ating isang ka-TH mula po sa probinsya ng Solo. Maraming maraming salamat sa inyo mga ka-TH, mga kababayan. Hanggang sa muli po at pasubaybay po ng aking mga ina-upload na video. Maraming pong salamat.